Hello, mga kabasura! Ngayong araw nga na ito ay nakapulot ako ng napakaraming bag na pambabae. Yung iba, mga bago pa talaga, tapos nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Ni hindi man lang talaga nagamit, mga kabasura. Tara, samahan niyo akong maghalukay sa mga bag nilang tinapon ngayong araw.
Tignan nyo to, ang dami nilang tinapong mga bag. Ala, ang gaganda pa, nandito lang sa taas. Isang bungkus, mga kabasura.
Nagulat talaga ako dyan kasi napakarami nila, mga kabasura. At nung pagkakita ko, talagang merong pang tag yung iba, talagang mga bago pa, mga kabasura.
Bago! Ala, kunin natin, mga kabasura.
Kaya ang ginawa ko dyan ay dali-dali akong umakyat para kuhanin sila. Mabuti na lang talaga hindi pa yan naisama sa mga dinudurog. Kasi kung na-late ako ng mga 30 minutes sa pagkakakita niyan, mga kabasura, panigurado durog-durog na yan.
Bungkus, oh. Ala, ang dami, mga kabasura. Ang dami, oh.
Bale, ang ginawa ko nga pala dyan ay tinabi ko muna. I-check natin kung alin yung mga pwede nating iuwi at maayos pa.
Mga bago pa, mga kabasura. Mga bago pa. Mga bago pa to. May mga tatak pa. Kunin natin. Mga bago pa sila. Ala, ang dami. Ito, mga kabasura. Tabi natin dito. Oh, grabe to, mga kabasura, oh. Mga bago pa pala, oh. Ala, ang gaganda. Ala, parang mga original pa, mga kabasura. May price siguro to. Ayun, oh, 224,000 won.
Grabe to, mga kabasura. Biruin mo, itong isang ito ay nagkakahalaga ng 224,000 won. Kung i-convert natin sa pera natin ay nasa 10,000 pesos na yun, mga kabasura. As in, hindi man talaga siya nagamit. Yung iba pala dyan ay mga pinaggamitan na. Katulad niyan, luma na yan, mga kabasura.
Mga kabasura. Ala, ang ganda nito. Ang ganda nito, men. Ang ganda talaga, mga kabasura. Ayan pa, oh. Narumihan lang, pero iano lang to. Iano lang yan. Ilalabhan lang yan. Mga bago to, mga bago. Mga alikabukan lang, mga kabasura, oh. Parang may laman pa sa loob to, ah. Ayan, mga ano siguro to. Ito yung maganda. Ay, ang ganda, Brera. Brera yung tatak, mga kabasura. Grabe, ang dami nito. May ano pa sa loob. May ano pa siya sa loob. Oh, ito, sigurado to. Makikita mo yung kagandahan niya. Ayan, oh. Bagong-bago kasi nasa loob, di narumihan. Oh, di ba? Napakaganda. Ang dami nito, men. Ang dami nito, men. Tatabi natin lahat to. Yung mga, ay, grabe. Kadami, mga kabasura.
Bale, ang ginawa ko nga pala dyan ay chinek ko yung mga laman nila bawat isa. May mga wallet kasi ako nakita pero wala naman silang laman na pera. Marami din ako nakitang mga tseke. Nagbabaka sakali kasi ako baka meron tayong matsyempuhan na Korean won. Halos hindi talaga ako makapaniwala dyan kasi yung mga iba, mga bago pa talaga. Yung backpack na yan, napakasulit niyan sa personal. Pati nga din pala yung kulay pula na yan. Kahit hindi ako babae, alam ko na magandang klase yung bag na to. Napakaganda kasi ng tayo niya tsaka mukha talagang mamahalin.
Ayan, oh.
May tag pa. Hindi man lang tinanggal yung tag. Yan o. Alam na alam mong bago. Meron pang ano, plastic. Yan o. Lalabhan lang to, men.
Yung iba nga pala dyan, hindi ko nagustuhan kasi medyo luma na. Bali yung mga laman pala nila sa loob, mga damit na luma na. Pati na din yung mga tuwalya na pinaggamitan na nila. Mabuti na lang talaga napansin ko yung mga bag na to. Kasi kung hindi, naku, sigurado, durog-durog na yan, mga kabasura. Bali sa dami nga pala ng mga bag na yan ay tatlo lang yung kinuha ko. Yung tatlong bago lang, yung iba hindi ko na kinuha. Sayang din pala yun, oh. Kasama pala yun sa mga tinapon ko kanina. Dami nga din pala ng mga strap sa loob ng mga bag na hindi nagamit. Nakachempo nga din pala ako ng 1,000 Korean won.
Oh, di ba? <laughs> May 1,000, guys, oh. 42 pesos. Ayun yung mga tinapon ko. Magaganda pa to, guys. Kaso nga lang, syempre, kukunin natin yung mga bago lang. No? Ito, maganda pa rin sana to. Kaso, gusto ko yung bago. Kahit ito, oh. Pero ito yung mga nadali natin. Mga class talaga, mga kabasura. Kahit hindi ako babae, alam ko na magaganda to. Ayan, oh. Ito, napakaganda nito. Sigurado, magugustuhan ni misis to, guys. Ayan, konting ano lang yan, linis lang dyan. Ayan po, konting linis lang dyan. Napakaganda ng tayo. Tignan mo, napakaganda. Tapos yung ano, ang tigas, meron pa siyang ano sa loob. And then ito din, yung kulay black. Ayan guys, so napakaganda po. Grabe. Guys, alam mo ba magkano to? Alam niyo ba magkano to? Ayan oh. Ayan yung presyo niya guys, oh. 10,000 pesos sa pera natin, guys. Bago. Tapos tinapon lang. May laman pa yata sa loob. Ano to? Mga bago din. Ayan oh. Diba? Tabi natin to. Bibigay ko kay misis to.
Dito nga ay biglang dumating si amo. Sabi niya sa akin ay tapon ko na daw lahat yan.
<laughs> Tapon na daw, sabi ni amo. 아니, 팀장님, 이거 와이프 좋아요.
와이프 안 좋아, 씨, 버려.
좋아요.
안 돼.
<laughs> 이거 봐요. 이거 봐요. 이거만요. <laughs> Dapat tapon na. Ngayon, ito tatapon to. Pero to, tatabi ko to.
버려. 안 돼!
<laughs> 이거 봐요, man. Ito, tatapon ko to. Tapon na natin to. Kasi mga pangit na to.
Ang ugali kasi talaga ng mga Koreano kapag nasa basurahan na, hindi na talaga kukunin yan. Tatlo lang pala ang kinuha ko at puro mga bago yun, mga kabasura. Itong tatlo nga palang ito ang mga napili ko. O, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam, mga kabasura!